So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is gusto ko lang um, sagutin yung tanong ni, uh, ni Sir um, Chris Ayan. So three days na pala to, hindi ko pa talaga nasagot dahil busy na tayo sa trabaho. So ngayon sasagutin na natin. So sabi kasi niya,
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
uh, from Chris Ayan, so sabi niya, "Sir, gawa ka ng video update sa sahod mo." So okay, ang video na ito is para sa'yo, uh, Sir Chris Ayan. So kapag ikaw ay isang vlogger din katulad ko, kapag ikaw ay isang content creator na um, hindi pa kalakihan, hindi pa tayo namamayagpag sa YouTube, sa mundo ng YouTube, kasi kailangan talaga nating magsipag. Wala tayong ibang gagawin kundi mag-upload na tayo na mag-upload. Tapos uh, try nating gumawa ng mga content na mga quality content na kahit hindi man gaganahan, pero subukan natin uh, may ibubuga talaga or magkiklik talaga siya talaga siya para na uh, magkaroon naman siya ng mga views. So ito, ipakita ko sa inyo yung sahod ko nung um, February. So nakuha ko nung March. So ang nakuha ko lang mga lods is ano lang. So alam ko naman na maliit lang sa inyo to, pero napakalaki na to sa akin mga lods. So ipakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki, gaano kalaki, gaano kaliit ang aking sahod. So kahit maliit man, pero monthly naman kung naaabot ang ang quota ni YouTube na kailangan maabot mo talaga yung one hundred dollar para makapag-withdraw ka dito sa YouTube. So naabot ko naman yon sa isang buwan. So dahil kumikita ako minsan ng three hundred sa isang araw, minsan two hundred, minsan four hundred. So malaking bagay na yan para sa akin. So ito na. Uh, top up ko na lang to dito mga lods, para makita nyo talaga kung magkano yung kita ko sa uh, buwan ng February. At dahil doon, dahil pinangako ko din sa fiancé ko na uh, kapag nakuha namin yung sahod na yon, so ibigay ko muna sa kanya dahil pang-apat na sahod na yon, tapos hindi pa talaga ako nakapagbigay sa kanya, kaya binigay ko muna sa kanya lahat para naman may reward naman siya dahil masipag din talaga siya mag-play sa aming mga videos. So sa kanya din talaga nakasalalay yun. So sa ngayon, meron naman tayong kita. Uh, tingnan nyo na lang. Basta itap up ko na dito. Okay? So Okay, una natin gagawin mga lods is punta lang tayo dito sa ating YouTube Studio. Um, open lang natin to para makita talaga natin. So update lang tayo. So sa aking ano nga channel is meron na tayong uh, five thousand sixty-five subscribers. So maraming maraming salamat. May isang um, viewers talaga ako dito mga lods na napanood nyo yung ano yung dito tutorial ko. Tapos uh, nagkaroon siya ng Todo Data ten. At sa sobrang tuwa niya is um, nag-subscribe siya sa akin ng two hundred accounts. So nabigla ako. Grabe, napakalupit talaga ni Lods. Dahil binigyan talaga ako ng uh, two hundred na subscriber. So ang four eight ko is nagiging five thousand agad. So ngayon nagdagdagan na naman siya, nagiging five thousand sixty-five. So uh, mabagal man pero umuusad, diba? So sa ngayon, ito medyo bumaba ngayong views ko. Dati is forty-nine to, uh, forty uh, plus. Tapos ngayon nagiging thirty-nine na lang dahil uh, medyo bumaba na yung views natin. Pero nagkakulay verde pa rin siya, paangat pataas. So which is uh, maganda pa rin sa channel natin. So yan ang ang panatilihin nyo kapag isang vlogger kayo. Panatilihin nyo yung naging naging kulay verde yan, naging kulay green, para maganda yung channel nyo. Okay? So ngayon, kita nyo naman watch time natin is one point eight K subscriber, is tumaas siya ng four hundred nineteen plus. Then estimated revenue, yun na estimated revenue ngayon. Pero hindi talaga yung final knowledge. Ipakita ko sa inyo mamaya kung magkano. So ito nga, ito, punta tayo dito sa analytics. Pakita ko na rin sa inyo kung magkano na yung sahod natin. Ang kita natin ngayong um, buwan na to for the month of March. So revenue natin, punta tayo sa revenue. So tingnan lang natin ang revenue natin kung magkano. Boom! Ay, ito na. So nakita mo naman. So nakita mo na. O diba nakita mo na. So for the month of February, so siyempre nagbawas na siya, nagiging four eight na lang yan dahil nakuha na natin. At talaga magbabawas yan kasi pawala na yan. So nakita nyo naman March ongoing. So magkano yung kita natin is nasa seven thousand thirty point four one pesos. So isang bilang isang small creator o vlogger lang tayo, maliliit na vlogger lang, so nakakatuwa na yan na kumita na tayo ng ganyan um, monthly. So at least kumikita talaga tayo, diba? So ganyan.
Ganyan lang ka uh, simple ang ginagawa ko. So pinapanood ko lang yung mga video ko uh, gamit ang ibang account. So gumawa pala ako ng dummy account, maraming dummy account. Tapos ginamit ko yung apat na cellphone para mag-play sa aking mga video. Kaya ito na ngayon mga lods. So granted naman yung ginagawa ko. So ito, sa nakikita nyo naman, ito kung tingnan natin. So ayan na. So from March, ayan, ito, tingnan natin one ninety-nine, tapos minsan may two hundred sixty-four, tapos two hundred ninety-four, ito, ito mataas. Yan, three hundred forty-six. So minsan tumaas talaga siya ng three hundred forty-six sa isang araw. So kapag hindi lang siya bababa ng two hundred plus, pasok na pasok yan. Tapos ngayon, bumaba na nga yung mga lods dahil uh, bumaba nga yung views natin. Kaya tingnan natin ngayon. So ang kita natin ngayon, so March twenty-nine is meron na lang siyang one hundred forty-two. So kahapon nanood pa kami, uh, March twenty-nine to thirty-one. So may dalawang araw pa tayo para madagdag. So yun lang. Tapos yun na yung kita natin. So expect natin, expect natin siguro mga seven five two ang sasahurin natin ngayon. Ngayong March, for the month of March. Pero babawasan pa ng tax yan, kaya siguro nasa uh, seven, seven lang yan ang makukuha natin. So ngayon, um, pakita ko na sa inyo kung magkano yung uh, ilang dollar ang nakuha ko noong March, um, ay February pala, February. So punta tayo dito sa uh, earn. So ito na. So ayan na, nakita niyo naman, your payment was sent, uh, one hundred thirty-two point nineteen. one hundred thirty-two point nineteen dollar. So yan ang nakita ko. Yan, nakuha ko na yan. So kayo nang bahala dyan mag ano, dahil ang pumasok sa akin yan sa in Philippine peso is seven thousand three hundred na nakuha namin. So sana pag mataas yung palitan dito sa dollar into piso, so malaki talaga. So sa ngayon kasi is nasa fifty-six dollar pesos ang one dollar, kaya medyo malaki-laki na. So ito sa March earning, so ongoing pa yan, one hundred twenty-five point eight seven na siguro. Siguro madagdagan pa yan kasi may dalawang araw pa tayo na pending, thirty tsaka thirty-one. Siguro kikita pa yan ng mga one hundred twenty-eight. Yan. Okay. So yan lang. So maraming salamat sa comment mo, Sir Ayan, uh, Chris Ayan. So nasagot ko na yung tanong mo. Kaya sa mga uh, vlogger ko dyan, sa mga vlogger, mga small creator na katulad ko na nahihirapan talaga. So Wala akong ibang advice sa inyo kundi gumawa ng uh, quality content, ng mga tutorial na uh, sa sa feeling mo talaga is magki-click siya. Ano mo na lang, pupurso mo na lang. So tuloy-tuloy lang ang pag-upload kasi may magbari, mag-trending talaga yan yung mga videos mo. So sa muli, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga small creator na tumatangkilik pa rin sa pagiging YouTuber kahit hindi naman talaga uh, hindi naman talaga tayo bagay dito, pero uh, nagkiki-influence pa rin tayo. So hanggang dito na lang. So maraming salamat pala sa aking mga subscriber, sa mga legit supporter na nandiyan pa rin. Kahit nahirapan ako sa tutorial, pero nandiyan pa rin kayo. So maraming maraming salamat sa inyo. Thank you and God bless. Bye bye.